Magandang araw mga kaibigan, mga kababayan, magandang araw po sa inyong lahat. Isang masiglang pagbati mula sa inyong lingkod, ang MC na magdadala ng init, talino at konting asim sa ating usapan ngayon. Ako po si #WokwithLan. Ako nga pala ang inyong gabay sa susunod na mga ilang minuto na pag-aalam, pag-asa at pagbabago. Ngayon, pag-usapan natin ang isang pangalan na umuugong sa bawat sulok ng Maynila, si Sam SV. Verzosa. At ang kanyang battle cry, lilinisin ang Maynila sa trapo at korupsyon. Oo mga kaibigan, hindi ito basta pangako sa hangin. Hindi ito script o teleserye ng script ng teleserye o punchline ng komedyante. Ito ay isang panawagan mula sa isang negosyante, public servant at ngayon kandidato para sa pagka-alkalde ng Maynila. Sa darating na Mayo 12, 2025, eleksyon. Pero bago tayo magmalalim, tanong ko sa inyo, ano ang ibig sabihin ng trapo at korupsyon sa ating lungsod? Trapo, traditional politician, yung mga veterano ng pangako ng pangakong napako, pangako ng pangako, wala naman tinutupad. Marami yan sa Kongreso. Korupsyon, yung pera ng bayan na napupunta sa bulsa ng ilan o ng isang tao lamang, habang ang karamihan naghihintay pa rin ng pagbabago. Hindi po developmental ang inaatupag, kundi panay mga ayuda. Kaya ngayon, buksan natin ang ating isipan, pasukin natin ang mundo ni Sam Verzosa at alamin kung paano niyang balak gawing clean slate ang Maynila. Tara, simulan natin. Kung first time mong marinig ang pangalan ni Sam Verzosa, huwag kang mag-alala, hindi ka nag-iisa. Pero kung taga Maynila ka, malamang nakita mo na siya sa TV, sa mga ayuda, <laughs> o kaya sa mga charity event na puno ng puso. Sino nga ba si Sam Verzosa? Negosyante siya bago pa man siya pumasok sa pulitika. Isang self-made man na nagpatakbo ng front row. Mahirap yan. Isang multi-level marketing company na nakatulong sa maraming Pilipino na magkaroon ng kabuhayan. Pero teka, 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 hindi siya typical na kandidato ng biglang nagising isang araw at sinabing, aba, tatakbo ako. Hindi po. Bago siya naging congressman ng Tutok to Win Party List, kilala na siya sa kanyang Dear SV Public Service Program sa GMA7 at ngayon gusto niyang i-level up ang kanyang serbisyo bilang alkalde ng Maynila. Sabi nga nila, Kung kaya mong iangat ang negosyo mo mula sa wala, kaya mo ring iangat ang Maynila mula sa trapo at korupsyon. At yon ang linya ni Sam Verzosa. Hindi siya nangangako ng bituin sa langit, pero nangangako siya ng trabaho, transparency at tunay na reporma. Pero tanong ko sa inyo mga kababayan, naniniwala ba kayo na kaya niyang gawin ito? O baka naman isa na naman itong magandang script na hindi matutupad? Abangan natin. Ngayon, pag-usapan natin ang Maynila, ang ating lungsod. Maganda, makasaysayan, puno ng potensyal. Pero aminin natin, may mga bahagi ng Maynila na parang pelikulang horror. Traffic na nakakabaliw, basura sa Pasig River, at korupsyon na parang hindi nauubos kahit anong banlaw ang gawin mo. Nako. Ayon sa datos, ang Maynila ay may populasyon na mahigit 1 milyon, 1.8, almost 2 million po yan. Pero sa kabila ng yaman, ng kasaysayan at kultura nito, marami pa ring Manileño ang nahihirapan. Mababa ang sahod, kulang ang trabaho, at yung mga proyekto minsan napupunta sa photo ops lang ng mga trapo. Si SV, sabi niya, gusto niyang wakasan ito. Gusto niyang gawing transparent ang pamahalaan, accountable ang mga opisyal, at ihigit sa lahat, pro-Manileño ang bawat desisyon. Pero teka, hindi madali yan ha. Ang trapo, mga kaibigan, parang cockroach, matitibay, mahirap patayin, at laging may paraan para makabalik. Kaya ang tanong, paano gagawin ni SV ang sinasabi niyang paglilinis? Sabi niya, gagamitin niya ang kanyang sariling pera, hindi ang kaba. Oh, talaga? Totoo ba? <laughs> Hindi kaban ng bayan para sa kampanya. At kapag nakaupo na, wala raw siyang interes sa pera ng Manileño kasi mayaman na siya bago pa man siya pumasok sa pulitika. Sabi ko nga, kung mayaman ka na, bakit ka pa tatakbo? Sagot niya, para sa mga anak ng Maynila. Aba, parang linya ng teleserye ah. Pero kung totoo, jackpot tayo dyan. Kaya dumako tayo sa plano ni Sam Verzosa. Ano nga ba ang kanyang gagawin kung siya ang magiging alkalde? Una, sabi niya, lilinisin niya ang Maynila sa trapo at korupsyon. Paano? Una, transparency. Gusto niyang buksan sa publiko ang bawat transaksyon ng City Hall. Pangalawa, accountability. Kung may manduruga, sisiguraduhin niyang may parusa. At pangatlo, serbisyo mula sa 500 pesos monthly allowance sa senior citizens, itataas niya raw ito ng 2,000 pesos. Saan ka pa? Aba, mga lolo't lola, kung totoo yan, baka si SV na ang bagong superhero nyo. Keep optional. Pero seryoso ha, ang plano niya ay nakatuon sa edukasyon, kalusugan at kabuhayan. Gusto niyang magtayo ng diagnostic at dialysis centers gamit ang pera mula sa pang-auction sa kanyang luxury cars.
Yap, narinig niyo yan. Binibenta niya ang Bentley na yumaong tatay niya para sa Manileño. At teka ha, hindi lang yan. Sabi pa niya, ang negosyo daw niya hindi makakaapekto sa politika. Ibig sabihin, walang conflict of interest. Pero tanong ko sa inyo, posible ba yon? Sa mundo ng politika na parang chess, paano mo maiiwasan ang mga pawn ng korupsyon? Kung titignan natin ang kasaysayan ng Maynila ay palaging hinahatak pababa ng sistema ng patronage politics. Pero si SV parang gustong baguhin ang laro. Hindi siya umaasa sa political dynasty o padrino. Sabi niya, kinaya ko ang negosyo ko, kaya ko ring iangat ang Maynila. Matapang na pahayag yan. Pero kaya ba talaga? Ngayon, oras na para maging interaktibo tayo. Kung nandito kayo sa audience o nanonood online, gusto kong marinig ang inyong tanong kay SV. Anong gusto nyong malaman? Okay? So paano? Sa comment section ha. SV, paano mo titiyakin na hindi ka magiging trapo pagkatapos ng termino mo? Nako, simple lang. Hindi ako magpapakulong sa sistema. Ha? Sarili, kung pera ang gagamitin ko at ang focus ko ay ang tao at hindi sa bulsa. Kung makakasagot si SV. Bakit ka dapat pagkatiwalaan ng Manileño? Dahil hindi ako nangangako ng langit. Nangangako ako ng aksyon. Tingnan mo ang track record ko sa Tutok Kutuin, tulong, hindi salita. Aba, ilagay nyo dyan sa comment section ng inyong mga katanungan kay SV Verzosa. Aba, parang debate na to ha. Pero seryoso mga kaibigan, ang plano ni Sam Verzosa ay maganda sa papel. Pero ang tanong, kaya ba sa gawa? Ang Maynila ay hindi madaling lungsod. Maraming hamon, maraming interes. Pero kung may isang tao na may ganong baguhin ito, baka si Sam Verzosa nga. At heto na tayo sa dulo ng ating ilang minutong paglalakbay, mga kaibigan at kababayan. Si Sam SV Verzosa, isang congressman, no, ng Tutok Tuwin Party List Representative diyan sa Kongreso, negosyante, tinuturing na public servant. At ngayon, mga kaibigan, kandidato para sa alkalde ng Maynila. Ang kanyang misyon, linisin ang Maynila sa trapo at korupsyon. Ang kanyang armas, transparency, accountability at tunay na serbisyo. Mga kababayan, sa darating na Mayo 12, 2025, kayo ang magpapasya. Hindi ito tungkol kay SV Verzosa lamang. Tungkol ito sa Maynila natin. Gusto ba natin ng pagbabago o gusto natin ng parehong sistema na paulit-ulit na lang? Sabi ni SV, umpisa na ng himagsikan. Pero ang tanong ko sa inyo, handa na ba kayong sumali sa laban na ito?
Kaya hanggat sa susunod, mga kaibigan, mga kababayan, keep your eyes open, your mind sharp, at ang boto nyo para sa tama. Salamat sa inyong pakikinig at pag-stay dito sa ating programa, #WokwithLan. At sana po umabot na po tayo ng 100,000 subscribers milestone. At naway maging malinis, malinaw at makabuluhan ang hinaharap ng Maynila. Matinong usapan, tapos na, pero ang laban simula pa lang. Matagal pa ang 2025, kaya abangan natin ang susunod na kabanata.